May nakita akong pagkain sa Shopee na ready to cook. Na-curious ako kung ano to at anong lasa. Kaya napabili ako ng tatlo. May kamahalan nga pala to kaya iba-vlog ko para malaman nyo. Sasabihin ko na nga rin pala kung ano yung honest review ko dito. Na-receive ko nga lang pala to ng ganito lang. Nakalagay lang kasi to sa sandobag. Tapos kasi malamig na nga rin pala to, halatang galing sa ref. Ang kagandahan nga lang pala dito ay may expiration date. Tatlong flavor nga pala yung kinuha ko. Roast beef, sisig at Korean burger steak. Ang recommend nga pala sa pag-iinit nito ay microwave. Dahil wala kami microwave, isasalang ko na lang to sa kalan. Itong sisig nga pala yung una ko niluto kasi wala tong sarsa. Ang napansin ko nga pala dito sa sisig, wala siyang kaamoy-amoy. Parang wala nga rin pala tong sahog kasi wala akong nakikitang sibuyas. Saglit ko nga lang pala to pinainitan kasi baka pumait. Ang next na lulutuin ko nga pala itong Korean burger steak. Hindi ko nga alam kung ganito talaga yung burger steak sa Korea. Para kasi siya hamonado kung titignan. Kumpara nga pala sa sisig, malalaki nga pala yung gayat nito. Kaya kailangan ko lagyan ng tubig para mabilis lumambot. At ang napansin ko nga pala dito ay napakabango niya. Nagtataka lang talaga ako dito bakit tinawag tong burger steak. Eh hindi naman siya patty para tawagin burger. Next na niluto ko nga pala itong roast beef. Sa tatlo nga pala ito yung pinakamahal. Sobrang lalaki nga pala ng mga gayat dito kaya nilagyan ko na ng tubig. Grabe guys, dito nga pala ako nahirapan magluto kasi nasusunog din ang kalan, hindi pa siya nalambot. Kaya hininaan ko na lang yung apoy at tinakpan. Pero after two minutes nga pala ng pagpapakulo ay tinanggal ko na. Yung sabaw nga pala niya naging malapot na rin. Tapos guys, ang naamoy ko nga pala dito ay lechon paksiw. Syempre dahil frozen nga pala to, iluluto ko rin yung kanin nila. Pati nga rin pala yung kanin nila nagdidikit-dikit. Kaya mahirapan ako nito maghalo-halo. Mahina nga rin pala yung apoy ko dito, baka kasi masunog. Mga five minutes ko nga rin pala to niluto kasi ang dami pang matitigas. Pinagati-ati ko na nga rin pala to sa tatlong lalagyanan. Lahat nga pala ay ako lang yung kakain. Kaya magtitimbang muna ako bago mag-umpisa. Kasi guys, hindi ko maintindihan sa katawan ko. Sobrang lakas ko kumain pero hindi ako nataba. fifty-five kilo nga pala ako bago kumain. Siguro naman sa dami kong kakainin ngayon, tataba na ako. Kaya guys, umpisahan ko na mag-A S M R mukbang.
Roast beef. Titikman natin. Grabe, ang lalaki ng ano, guys. Mmm. Sarap ng ulam, guys. Siguro eight over ten. Itong kanin lang hindi masarap kasi malata. K B S. Mmm. Grabe, ang sarap. Parang ano, parang lechon paksiw, guys. Masarap. Sisig. Wala, parang adobo. Parang luto lang sa adobo. Kasi walang sibuyas. So guys, mumukbangin ko na to. Mmm, sarap. Sumasakit batok ko ah. Nalulula ako. Nalulula ako, guys. Nakaka-high blood ba tong baka? Tignan niyo yung sisig, guys. Parang hindi sisig. Hindi talaga siya sisig. Kasi walang sibuyas eh. Marami taba.
Para sa akin, bilang sisig expert, hindi siya matatawag na sisig kapag walang itlog at at walang sibuyas, tsaka mayonnaise. Wala. Kaya ko sana to ubusin kaso sumasakit yung batok ko, guys. Tikman mo yan. Ito yung masarap eh.
Mm. Mm.
Sarap niyan, no?
Mm.
Ito. Whitey. Mm. Ito ka sa akin. Eh, A S M R tayo. Sabihin mo kung, ano, kung masarap ha, Whitey. Kain mo, kain. Wow!
No! <laughs>
Wow! No, oh, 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 ikaw rin. Hmm, sarap ba? Wow, sarap. Nagustuhan niya, guys. Hmm, sarap. Hmm, sarap. Hmm, sarap ba? Tama na ikaw, Muning. Si Muning tsaka si Whitey. Go, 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 go.
Takaw.
Hmm, mukbang. Tama na, maalat yan. Maalat na. Maalat na.